Johnson Corners.
Plastic.
F D I.
Valenzuela City.
I-video bala, i-video.
Plastic daw ini, oh.
O, tanawan nyo ha.
Ay, D T I, D T I na.
Girls, tanawan niyo girls, oh, magkuha kami sang isa ka.
Sa pagkaon, no? Food poisoning.
Amo na siya, paake ang yan ano.
Oo, sige. Uh, tapos open.
Open na siya.
Mm.
Sa sulod niya may plastic na daw. Matindihan.
Nabisto namon lang ni.
Hindi siya safe
Hmm?
Oh, hindi siya safe on.
kaunon.
Ara siya, amo na yung plastic.
Nan.
Na
May nakasabay siya nga
Amo na to jelly daw.
ah,
plastic, nan.
Nasabay siya sa may ano.
Laba, laba, oh, nan.
Pa!
Okay, amo ni makaon ka bata mo, oh.
lintian lagi.
Amo, ito ang makain ng bata.
Ah,
Day, Diyos ko.
Hmm?
Pag malamig, nasa malamig siya, pag napa-ice mo yung jelly.
Hmm?
linti
Yan.
Tanawa, si Lupin, oh.
silupin gin.
Parang Thai box.
Oo, oh.
Tay box gini.
Taybak sa puti, no.
<laughs>
Hmm?
Thai box.
Maklaro gid siya ya, oo.
<laughs>
Hala, beware.
Eh, ang isa pa.
Hari ha, girls and mga nanay. Amo tanawon nyo ang imo, inyo na ang jelly, amo na yung ginabakal nyo, hindi nyo gipapabaklo sa mga bata.
Sa may mga bata da. Nag-chill-chill lang kami, wala pero nabisto.
Ay, hindi niyo ipapakan ang mga bata, isa ni kaluoy lang. Hmm?
Kawawa yung mga anak nyo kung ganito ang pakain nyo, Nurks. Ito pa, pink.
Hmm?
Yan, yan pa!
Oh, agay, agay,
Ah.
Plastic, agoy.
agay.
Oy, grabe nga plastic, oh. Ah, Thai box gid siya, eh, oh.
Tingala gani ko.
Thai box, gid.
Oh?
Tingala gani ko do hindi ko ni mga ano ah.
Mm,
Jelly.
Hindi ba be?
yan. Yan, yellow. Oh.
Oh, tanawa nyo.
Open ng yellow.
Basi ang banyo gajamin kami.
<laughs>
Ubusan na naman eh para magpati nito.
Ay, Diyos ko.
Ay,
Ah, hindi kita na pwede.
<laughs>
hmm, may ano niya?
Ara, ay, Diyos. No, no, no. Are, ara, ara na. Ara.
Oo, delikado tayo.
Hindi siya nag ano, oh.
Yan. Ano pa yung isa?
Hmm, ari pa, oh. Basa siguro.
Basa pa.
Basa.
Hindi masunog.
Hindi siya masunog.
Yan guys ha.
Delikado, delikado kaayo.
Ito ha. Plastic yan siya.
Ay, ito.
Hmm, yan pa.
Buti na lang na-discover namin.
Hmm?
May pamalamang.
Nan.
Ay, ay, Diyos ko laba-laba.
Hmm?
Mm.
Hmm?
Chicken chick.
Ay, oh, plastic kita na ya.
Ang, ang plastic ta na. Do tayo box na.
Hmm? Oh, panghalit ba?
Mayo lang mo inyo gingatag sa bata kagambal ko.
Oh, panghalit. Hmm?
Madaging pakaon, kaon na mo ni Joy.
Sa tunga gid siya, oh.
Do, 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 do pulbura.
Hmm?
Mm-mm, delikado gid
Ay,
Yan yung pinakadelikado sa
eh.
delikado kita na, oh.
mga anak nyo ha. Ito siya.
Nan. Hmm?
Do pulbura.
Yan, plastic yan siya.
Hindi siya mabalaan kung hindi siya na-ref.
Oh, kay kaon.
Kailangan guys, malalaman nyo muna bago pakain sa anak nyo.
Oh, wala ba na, oh?
I-ref nyo muna ha, kaya magtigas yung plastic.
No? Nan.
Tapos i-try nyo muna yung mga pagkain na binibigay nyo sa anak nyo kay para sure sure.
Nan. Ay, na.
Yan.
Munang ginapakaon
Yan.
Try mo daw nga hindi sa ice.
sa bata ta?
Yan.
Hindi kung wala siya nasa ice.
<clears throat> Ito
Wala, hindi mo
Hindi mo siya mapansin.
ha, ito na siya.
makaon mo siya daw, Jilly.